Na ito. Kaya kung mahal natin ang ating sarili, pangalagaan natin ito. At ang pinakamahalaga sa lahat, nilikha tayo ng Allah para sambahin siya. Kaya kung tayo ay naniniwala at tapat na nagmamahal sa Kanya, sundin natin ang Kanyang mga kautusan upang sa gayon makamtan natin ang buhay na walang hanggan sa kabilang buhay.
Maraming salamat, Brother Omar. Uh, kasunod ng pagsasabi ng shahada o yung pagyakap sa Islam, ano-ano ang pangunahing tungkulin na dapat sagawa ng isang Muslim? Brother Omar?
Pagkatapos magpahayag ng panunumpa, dito siya magsisimulang gampanan ang kanyang mga tungkulin na ipinag-uutos ng Allah. Unang-una, kailangan siya ay magdasal ng limang beses sa buong maghapon bilang pag-alaala sa Allah. Siya ay kailangang magbigay ng kawanggawa o zakat kung siya ay may kakayahan. Siya ay mag-ayuno o magfasting sa buwan ng Ramadan. At siya ay kailangan ding mag-hajj o lalakbay siya sa Makkah sa tahanan ng Allah kung siya ay may malakas na pangangatawan, may sapat na salapi upang gugulin sa paglalakbay at kailangang nasa tamang kaisipan. Ang Hajj palang ito ay ipinatutupad sa bawat Muslim na kanyang gampanan ng isang beses sa kanyang tanang buhay.
Sadyang maliwanag ang mga paliwanag ni Brother Omar. Inyong nabanggit ang uh, limang beses na sala o yung pagdarasal. Ano bang kabutihan ang maidudulot nito sa tao? Brother Ahmad uh, Salas, maaari ka bang magbigay uh, paliwanag tungkol dito?
Bismillahirrahmanirrahim. Ang Allah, the Almighty Creator, sa Quran ay nagsabi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Nang ibig sabihin, hindi ko nilikha ang mga jin at tao maliban upang sambahin ako. Kung ang layunin ng Allah sa pagkakalikha sa tao ay upang sambahin siya, mayroong dapat isagawa ang tao upang magkaroon ng katuparan ang dahilan ng pagkakalikha nito. Ang isa nito ay ang pagdarasal o sala. Ang sala ay nagtuturo sa tao upang maging matatag ang ating paniniwala at pananampalataya. Ginagawang malinis ang ating puso, kaisipan, konsensya at kaluluwa. Nagiging maliwanag ang ating kaisipan tungkol sa tamang pakikipag-ugnayan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagdarasal ay isang paraan upang maalala o magunita natin ang Allah. At ang pag-alala o paggunita sa Allah ay isang mataas na uri ng pagsamba. Sa pagdarasal, ang tao ay nagkakaroon ng palagiang pagnanasang makamtan ang mataas na uri ng moralidad at kabutihan. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, kung mayroong ilog sa tabi ng iyong bahay at limang beses ka naliligo, mayroon ka bang nakikitang dumi? Katulad din ito ng limang beses na pagdarasal. Kaya sa pagdarasal, ang kasalanan ay nahuhugasan.
Maraming salamat, Brother uh, Ahmad. Tama ang tinuro ng ating kapatid. Magagawa lamang ang tunay na kabaitan o kabutihan sa lagi ng pagluluta sa Allah. Bago tayo magwakas sa ating panayam ngayong gabi, nais ba ninyong magbigay ng panghuling salita o kaya paalala o payo sa ating mga tagapakinig? Uh, unahin natin si Brother uh, Ahmad Salas.
Bismillahirrahmanirrahim. Sa mga tagapakinig natin, hindi maitatago ang katotohanan na sa lahat ng nilikha ng Allah sa mundong ito, ang tao lamang ang binigyan ng pananagutan. At upang maisakatuparan ng tao ang pananagutang ito, binigyan ito ng tamang kaisipan at katuwiran. Kaya naman, nararapat lamang na ang pananampalataya ay nakaayon sa ating kaisipan at katuwiran. Sa kasaysayan ng tao, mula kay Adan hanggang sa kasalukuyan, ang Allah ay palagi na nagbibigay paalala na ang tao ay dapat sumamba lamang sa kanyang tagapaglikha at lumayo sa pagsamba sa bagay na nilikha lamang. Hindi ba makatuwiran lamang na ang tao ay nararapat lamang sumamba sa ating tagapaglikha? Ang lahat ng propeta mula kay Adan, kay Noah, Abraham, David, Solomon, Moses, Aaron, Jesus, Muhammad ay nagbigay ng isang pangunahing aral at ang pagsamba lamang sa Allah na ating tagapaglikha.
Maraming salamat, uh, Brother Ahmad Salas. Sadyang uh, napakaganda ng iyong pagpapayo sa ating mga tagapakinig. Uh, pakinggan natin naman ngayon si Brother Omar.
Mm, sa sino mang nakikinig sa panayam na ito, ang maipapayo ko na sana ay maging tapat tayo sa buhay na ito. Hanapin natin ang katotohanan sapagkat ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa atin. At sa inyong paghahanap, kung inyong mapagpasiyahan na Islam ang katotohanan, nararapat lamang na tanggapin ito ng buong puso sa dahilan na ang kaligtasan ay matatamo lamang sa pagsasagawa ng mga itinuturo nito. Gaya din naman ng ibang pananampalataya, may Muslim din na nagpapabaya sa kanyang pananampalataya. Kaya huwag siya ang gawing hadlang sa pagtanggap ng Islam, sapagkat ang Islam lamang ang tanging makakapagligtas sa atin at hindi ang tao. Katotohanan na tayong lahat ay magwawakas sa mundong ito at tayong lahat ay haharap sa paglilitis ng Allah sa araw ng paghuhukom. At huwag na nating hintayin pa ang pagdating ng araw na yaon, subalit panahon na upang magtimbang-timbang tayo at ating isuko ng buong puso ang ating sarili sa Allah, ang siyang dakilang lumikha at ang hari sa araw ng paghuhukom. Maraming salamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maraming salamat. Uh, napakaganda ng paalala ni Brother Omar. Ating pakinggan naman ngayon si Brother Ahmad Mabasa.
Ang masasabi ko lamang sa mga nakikinig sa mga sandaling ito ay dapat na magmuni-muni kayo at magdili-dili. Tanungin ang inyong mga sarili kung ang kinabibilangang relihiyon ay siya bang tunay na makapagliligtas sa atin sa araw ng paghuhukom. Inyong ihambing ang kasalukuyan sa inyong hinaharap at sa relihiyong Islam at inyong makakamit ang tunay na katotohanan. Sumainyo nawa ang pagpapala ni Allah.
Maraming salamat, Brother Yusuf. Ay Brother Ahmad Mabasa. Uh, ating uh, pakinggan ngayon si Brother Yusuf.
Salamat, Brother Khalid. Ang sa akin ay isang paalala lamang sa lalong-lalo na sa ating mga kapatid na hindi pa Muslim at yung mga naghahanap ng katotohanan. Ang pagyakap sa Islam o sa ano pa mang relihiyon ay hindi po bugso ng damdamin lamang o sa pilitan o pakikisama lamang o isang instrumento upang makamit ang mga bagay na material. Ito po ay maling pamamaraan. Sa Banal na Quran, sa chapter two verse two five six, ang Allah ay nagsabi, ang pananampalataya ay hindi sa pilitan. Ang katotohanan ay kusang mangingibabaw sa, kasanil, sa kasinungalingan. Hindi natin maipagkakaila na sa simula ay totoong wala tayong sapat na kaalaman sa Islam. Kaya ang maipapapayo ko sa mga sa lahat ng ating mga kapatid ay basahin munang maigi na bukas ang damdamin at kaisipan ang banal na Quran at iba pang babasahin Islamic at unawain mabuti ang mga aral at itinuturo nito. Kung kinakailangan, ikumpara din ito sa kasalukuyang ninyong paniniwala. Malalaman ninyo na ang katotohanan ay maliwanag na ipinakikita ng Allah sa banal na Quran, gayon din ang mga ligaw na landas. Ang Allah ay siyang makapangyarihan at siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng tamang patnubay. Insya Allah, kung kayo ay yayakap sa Islam ng taos sa puso at walang alinlangan, maaasahan ninyo na hindi pala mahirap gampanan ang mga obligasyon ng isang Muslim. Ito po ay batay sa personal kong karanasan. Kaya Brother Khalid, mga brothers at mga tagapakinig, maraming salamat po. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maraming salamat, Brother Yusuf. Napakaganda ng iyong tinuran. Ating ngayon pakinggan si Brother Ismail.
Sa mga tagapakinig natin, sana ang panayam namin ito ay makapagdulot ng aral o dili kaya ay makapagbigay ng liwanag na maituwid ang mali nating haka-haka o makadagdag sa ating kaalaman tungkol sa pananampalatayang Islam. Inaanyayahan namin kayong magbasa at pag-aralan ang mga pag-Islamikong babasahin, sapagkat dito natin matutunghayan ang tamang aral na naaayon sa batas ng Allah na siyang pinadala sa lahat ng mga propeta.
Lahat tayo ay nagmimithing mamuhay o makamtan ang paraiso na siyang pangako ng Allah sa mga